O Jesus, turuan mo kaming manalangin upang maiadya kami sa lahat ng masama. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Sa ating ebanghelyo po ngayong araw na ito mula kay San Lucas, tayo ay tinuturuan ng ating Panginoong Kristo kung paano manalangin. Kaya nga po, dala-dala pa rin po natin hanggang ngayon ang panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoong Kristo, ang Ama Namin. At magandang bigyang pansin po natin sa panalangin ito ay ang panalangin ni Jesus na iadya mo kami sa lahat ng masama. Tunay nga pong umiiral ang masamang espiritu, ang demonyo. Pero sa kabila ng pag-iral nito, higit nawang lumalim ang ating pananampalataya sa Diyos dahil hanggat nananatili tayo sa Kanya at matibay ang ating pananampalataya, hindi tayo magagapi ng anumang kasamaan, kasalanan at kadiliman. Kaya ang maging panalangin po natin araw-araw, O Jesus, iadya mo kami sa lahat ng masama upang mangibabaw sa ating puso ang paggawa ng mabuti at ng tama. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.